Muli, isang magandang at mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po ay nasa ikasyam na bahagi ng aklat ng Exodus, ang ikalawang aklat ng Old Testament. So sa ating pong pag-aaral, muli tayo po ay manalangin. <clears throat> Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami lumalapit ng may pagpapakumbaba at dalangin namin, Panginoon, na samahan niyo kami sa aming pag-aaral ng iyong salita. Lord, Ikaw ang maitaas, Ikaw ang mapapurihan, Panginoon. Buksan mo ang aming kaisipan, ang aming puso upang mainam naming maunawaan at maintindihan ang iyong mga salita. Sa iyo ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Dito po ay ating mababasa ang ikalima, ika-anim, hanggang ikapitong salot na ipinadala ng Diyos sa bayan ng Ehipto, no? So, kahapon po ay ating pinag-usapan ang una hanggang ikaapat na salot kung saan ay nakita natin ano po kung bakit ito yung pinadala ng Panginoon sa kanila. At ngayon naman ay ating pag-aaralan ang ikalimang salot, ang pagkamatay ng mga hayop. Sabi po sa verse 1 ng chapter 9 ng Exodus, dahil dito sinabi ni Yahweh kay Moises, pumunta ka sa Paraon at sabihin mong ipinapasabi ni Yahweh ng Diyos ng mga Hebreo na payagan na niyang umalis ang mga Israelita upang sumamba sa akin. Kapag pinigil pa niya kayo, paparusahan ko ng kakilakilabot na salot ang kanyang mga hayop, ang mga kabayo, asno, kamelyo, baka, tupa, at kambing. Mamamatay ang lahat ng mga hayop ng mga Ehipsyo, ngunit isa mga hayop ng mga Israelita ay walang mamamatay. Naitakda ko na ang oras, bukas ito mangyayari. Ayan, muli nakita natin ang kasaganaan ng kahabagan ng Panginoon kung saan ay nagpadala na naman siya ng warning sa Paraon, no? Bago niya gawin ang ikalimang salot, dito makikita po natin na merong warning, no? May pagkakataon na naman na ibinibigay ang Panginoon sa Parao para hindi ito gawin ng Panginoon. Sa anong paraan? Sa pamamagitan ng kanyang pagbabalik loob or pagsisisi. Yan. Yan. Sabi dito, pinapasabi ni Yahweh ng Diyos ng mga Hebreo na payagan na niyang umalis ang mga Israelita upang sumamba sa kanya. So, dalawang bagay po ang ipinakikita dito, no? Yung isa, ang Israelita ay para sa Panginoon. Sila ay belong sa Diyos. At ang pangalawa ay nais ng Panginoon Na payagan ng Paraon ang mga Israelita para sa Panginoon, hindi para sa mga Israelita. So talagang dito nakikita natin ang malinaw na utos ng Diyos direkta sa Paraon kung saan sinasabi ng Panginoon na pabayaan mo, payagan mo yung aking bayan. Ayan. Dahil sasamba sila sa akin. Yan. So dito makikita natin yung gagawin na or ipinagagawa is para sa Panginoon, hindi para sa mga Israelita. Dito po pinapakita, no, na kinakailangang tratuhin ng maayos ng Paraon ang mga Israelita dahil meron silang Diyos na dakila at tapat, no? Hindi dahil ang mga Israelita ay mabait, ang Israelita ay kailangan nila sa kanilang mga produkto or sa kanilang bayan or bansa. Ano po? Dito din ay nasasalamin, no, yung buhay natin bilang mga Kristiyano na tayo, kinakailangan nating tratuhin yung ating mga kapatiran ng maayos, no, para sa Panginoon, hindi para sa tao. <clears throat> Muli, nakita natin, ano po, na exempted na naman itong mga Israelita dun sa dadanasin ng mga Ehipsyo, no? Kasi ang sabi ng Panginoon, mamamatay ang lahat ng hayop ng mga Ehipsyo, ngunit isa mang hayop ng mga Israelita ay walang mamamatay. So nakikita natin ang pagtangi ng Panginoon sa kanyang bayan, no? At dito makikita natin mangyayari yung mga pangit na bagay dito sa mga matitigas na taong ito, dito sa mga taong walang pagkilala sa kanya, na makikita ng mga nananampalataya sa kanya. Yet, hindi sila madadamay or hindi sila maaapektuhan. So, ganun po, no? Piliin natin kung saan panig tayo. At yung papanigan natin, piliin din natin kung eto ba makakapagprotekta ba sa atin? Maiingatan ba ako nito? Yan, matutulungan ba ako nito? Yan. So, yan po ang buhay nating mga mananampalataya. Dahil kapag tayo na sa Panginoon, ang sabi ni Lord, if God is for us, He can be against us. Kung si Jesus ang kakampi mo, sinong laban sa'yo? Sabi pa sa verse 5, naitakda ko na ang oras. Bukas ito mangyayari. Kinabukasan, ginawa nga ni Yahweh ang kanyang sinabi at namatay ang lahat ng hayop ng mga Ehipsyo. Ngunit kahit isa'y walang namatay sa hayop ng mga Israelita. At nang patingnan ng Paraon, wala kang namatay sa mga hayop ng mga Israelita. Ngunit nagmatigas pa rin ito at ayaw pa rin payagan ang mga Israelita. Alam niyo po ba na yung salot na ito ay direktang atake ng Diyos sa Diyos-Diyosan ng mga Ehipto? Kasi naniniwala po ang Ehipto kay Hathor. Si Hathor po ay pinaniniwalaan nila na mother goddess, no? Na kumakatawan bilang isang baka or cow. Yan.
At gaya din po ng ibang mga naunang mga Diyos-Diyosa nila, naniniwala din po ang mga Ehipto, no, or Egyptians sa kanilang relihiyon, ang kanilang pananampalataya na yung cattle ay sacred, no? Itong mga cow na ito ay sumisimbolo sa fertility. Yan, dyan sila mahilig, no? <laughs> Yung nagsisimbolize ng fertility. Kaya nga, di ba, even yung frogs, fertility pa rin, yan. <laughs> Even yung nuts, no? And so on and so forth. So, makikita natin dito, addict sila sa fertility. <laughs> Yan. God shows Pharaoh and to all of Egypt that He was mightier than this imagined pagan God. Yan, so ang dami, <laughs> dami, dami nilang Diyos-Diyosan. Ngunit patuloy at paulit-ulit na pinatutunayan ng Panginoon na yung kanilang dinodiyos ay walang magagawa sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Alam niyo po ba kung anong nakakatawa, no? Nagpadala ang Paraon para tignan, no, yung mga Israelita kung totoo nga ba na walang mamamatay sa kanilang mga alaga, no? At totoo nga. Subalit, sa kabila ng nakita ng Paraon ang katotohanan sa sinabi ni Moses, no? Or ng sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ni Moses is nanatiling matigas ang kanyang puso. Alam nyo, ito yung nakakalungkot sa buhay natin, no? Kapag nasasalamin natin yung ating buhay, na kahit nakikita na natin na buhay ang ating Diyos, kahit nakikita na natin na gumagawa ng mabuti ang ating Panginoon sa ating buhay, still, lagi tayong nagdududa at lagi tayong nagmamatigas. Same po yan sa nangyayari sa Paraon. Ngayon ay ipapakilala ang ika-anim na salot, no? Ang salot na mga pigsa. Sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron, "Dumakot kayo ng abo sa pugon at ito'y pataas na ihahagis ni Moises na nakikita ng Paraon. Mapupuno ng pinong alikabok ang buong Ehipto at ang lahat ng tao at hayop sa lupain ay malalantad or matatadtad ng mga pigsang nagnanaknak." Kumuha nga sila ng abo sa pugon at pumunta sa Paraon. Pagdating doon, pataas na inihagis ni Moises ang abo at natadtad nga ng mga pigsang nagnanaknak ang mga tao at mga hayop sa buong Ehipto. Muli, eto na naman, no, yung another salot na binigay ng Diyos na walang warning, no, na walang chance ang Paraon para tutulan or walang chance ang Paraon para magrepent, no? So, yan. Dito po ay ito ang kauna-unahang salot kung saan ay aatake sa tao, no, sa katawan ng tao mismo.
At ito po ay hindi pangkaraniwang bukol, hindi pangkaraniwang basta allergies lang, kundi ito ay pigsa. Naranasan mo bang magkaroon ng pigsa? Alam niyo po ba yung pigsa na nagnanaknak, yung masakit, napakasakit, no? Na napaka, napaka kirot. Ayan. So, yan po yung naranasan nila. This painful, painful boils and sores affected people and animals. So, matindi, ano po, matindi itong ano na to, itong another salot na ito. Sabi po sa verse 11, ang mga salamangkero ay hindi na nakaharap kay Moises sapagkat sila may tadtad rin ng mga pigsang nagnanaknak. Samantala, ang Faraon ay pinagmatigas pa rin ni Yahweh. Hindi nito pinansin ang mga Israelita tulad ng sinabi ni Yahweh kay Moises. Alam niyo po ba na ang salot na to ay direktang atake din ng Panginoon sa isa pang Diyos-Diyosa ng Ehipto na tinawag nila sa pangalang Imhotep, no? Si Imhotep po ay sinasabi nilang Diyos ng mga gamot, no? Or sa ibang salin po, tinatawag din itong sa pangalang Sekhmet na tinatawag nilang Goddess of Healing. Alam niyo po ba na kahit yung mga Egyptians na feeling super lapit nila dito sa Diyos-Diyosa na to ay hindi nakaligtas sa atake ng Panginoon, kung saan nakita natin even yung magicians na nakita natin dito, yung mga salamangkero nila dito ay nakaranas din, no, sa salot na ito, no? So dito po makikita natin, no, kapag ang iyong sinandigan, no, ang iyong inasahan ay kapwa mo tao, kahit gaano pa yan kagaling, tandaan po natin, wala yang magagawa pag ang Diyos na ang humatol. Kaya po makikita natin dito, no, minsan yung mga kapatid natin, pag ang magulang nila is doktor, kapatid nila is doktor, parang feeling nila, okay lang ako magkasakit kasi doktor naman yung nanay at tatay ko. But remember, limitado ang kaalaman ng tao, samantalang ang Diyos ay hindi limitado. Sapagkat ang kapangyarihan ng ating Panginoon po, kailanman po ay hindi mapapantayan. Again, dito po makikita natin ang patuloy na pagmamatigas ng Paraon sa Panginoon. <clears throat> Ngayon po, dadako tayo sa ikapitong salot, ang malakas na ulan ng yelo. Sabi po sa verse 13, sinabi ni Yahweh kay Moises, "Bukas ng umagang-umaga, pumunta ka sa Paraon. Sabihin mong iniuutos ko na payagan na niyang sumamba sa akin ang mga Israelita. Kapag hindi pa siya pumayag, magpapadala ako ng matinding salot sa kanya, sa kanyang mga tauhan at nasasakupan upang malaman nilang ako'y walang katulad sa buong daigdig. Kung siya at ang buong bayan ay pinadalhan ko na agad ng salot na sakit, sana'y patay na silang lahat. Ngunit hindi ko ginawa iyon upang ipakita sa kanya ang aking kapangyarihan at sa gayo'y maipahayag ang aking pangalan sa buong daigdig."
Ngunit hanggang ngayon, hinahadlangan pa niya ang aking bayan at ayaw pa rin niyang payagang umalis. Kaya bukas sa ganitong oras, pauulanan ko sila ng malalaking tipak ng yelo na walang kasing lakas sa buong kasaysayan ng Ehipto. Pasilungin mo ang lahat ng tao at isilong ang lahat ng hayop sapagkat lahat ng babagsakan nito ay mamamatay. Ang ibang tauhan ng Paraon ay natakot sa ipinasabi ni Yahweh, kaya pinasilong nila ang kanilang mga alipin at mga hayop. Ngunit ipinagwalang bahala ito ng iba at hinayaan nila sa labas ang kanilang mga alipin at mga hayop. Ayan, ngayon naman meron na namang warning, no? May warning si Lord. Patunay na naman na nais niya, no, na merong gawin or pwede siguro para mas mahadlangan sana, no, or mag-oppose sila sa gagawin ng Panginoon. And yet, wala na naman, <laughs> ano? At sabi pa dito, no, pwede ko naman na silang padalhan ng matinding salot kung saan mamatay na sila, no? Pero hindi yun yung nais ng Diyos. Sapagkat, sabi nga natin, nais magpakilala ng Panginoon kay Parao. Kasi sabi ng Parao, hindi ko yan nakikilala. Sino bang Yahweh na yan? Ano po? At dito po, makikilala nila ang Panginoon dahil si Lord, kung ano yung sinabi niya, ginagawa niya, at siya rin yung may kontrol ng lahat ng bagay. Sa verse 19 po, ang ganda ng sinabi dito, pasilungin mo ang lahat ng tao at isilong ang lahat ng hayop sapagkat lahat ng babagsakan nito ay mamamatay. Dito po makikita natin ang Panginoon ay nag-iimbita, no? Nag-aanyaya siyang pagkatiwalaan siya. Hindi lang ng nina Aaron, hindi lang nina Moises, hindi lang ng Paraon, kundi maging ang lahat. No po, ang sabi dito ay pasilungin mo ang lahat ng mga tao, no? Ang lahat ng tao at isilong ang lahat ng hayop. So dito pa makikita natin, tanging magtitiwala lang po talaga <laughs> ang maliligtas dito. Kasi kung di ka maniniwala na mangyayari ito, magpapabaya ka, kaya hindi mo yun magagawang gawin. Ano po? Sabi sa 22, sinabi ni Yahweh kay Moises, iunat mo pataas ang iyong kamay at uulan ng malalaking tipak ng yelo sa buong Ehipto. At babagsak ito sa mga tao at mga hayop na nasa labas, pati sa mga halaman. <clears throat> Itinaas nga ni Moises ang kanyang tungkod, gumuhit ang kidlat, dumagundong ang kulog at umulan ng malalaking tipak ng yelo sa loob or sa buong Ehipto. Malakas na malakas ang pag-ulan ng malalaking tipak ng yelo at sunod-sunod ang pagkidlat. Ito ang pinakamalakas na pag-ulan ng yelo sa kasaysayan ng Ehipto.
Bumagsak ito sa buong Ehipto at namatay ang lahat ng hindi nakasilong, maging tao man o hayop. Nasalanta ang lahat ng mabagsakan, pati mga halaman at mga punong kahoy. Ngunit ang Goshen na tinitirhan ng mga Israelita ay hindi naulanan ng yelong ito. Napakatindi po ng salot na to, no? Talagang matinding pagpapakilala ng Panginoon. At maari iniisip ng Egyptians, no, na yung galit ng Diyos ay binuhos na niya <laughs> no, mula sa langit patungo sa kanila. Ano po, kasi grabe, no, yung kulog, kidlat, lagapak siguro ng mga yelo, no, sa bubungan or kung saan man na nasaksihan ng kanilang mga mata. Muli, alam niyo po ba na yung salot na ito na hail, no, o yung tipak ng yelo, malalaking tipak ng yelo, or sa English ay hail, ay tinatawag ding another goddess ng mga Ehipto. Ito po yung tinatawag nilang si Nut, no? Goddess of the sky. So again, <laughs> dito makikita natin na walang magagawa pa rin yung kanilang Goddess of Sky sa ginawa ng Panginoon. Kung talagang makapangyarihan yung Goddess of Sky, di dapat na control niya na magkaroon ng hail, or magkaroon man ng hail, sana dapat na nasalo niya or napahinto niya, di ba? Pero dito napatunayan na walang kapangyarihan ang kanilang sinasambang si Nut. Verses 27 to 35, kaya ipinatawag ng Paraon sina Moises at Aaron. Sinabi niya, "Tinatanggap ko ngayon na nagkasala ako kay Yahweh, siya ang matuwid at kami ng aking mga kababayan ang mali." So, dito parang nandito yung pag-amin sa kanyang kasalanan at sa kanyang pagkakamali. Ano po? Sabi sa verse 28, "Ipanalangin ninyo kami sa kanya sapagkat hirap na hirap na kami sa pag-ulan ng malalaking tipak ng yelo at sa malalakas na kulog. Pinapangako kong kayo'y papayagan ko nang umalis sa lalong madaling panahon." Yan. So, <laughs> alam nyo ba, ganito tayo, di ba? Pag galit, takot na takot tayo, sobrang nahihirapan tayo. Again, ito na naman, ang dami na naman nating ginagawa, no? To the point na, sige, give up ko na yung gusto ko mangyari. Yung mangyari na yung gusto mo. Yan. Ganun din yung Paraon. So, sabi po sa 29, sinabi ni Moises, "Pagkalabas ko ng lungsod, mananalangin ako kay Yahweh. Mawawala ang mga kulog at titigil ang pag-ulan ng malalaking tipak ng yelo. Sa gayon malalaman ninyo na si Yahweh ang siyang may-ari ng daigdig. Kahit alam kong kayo at ang inyong mga tauhan ay hindi pa natatakot sa Panginoong Yahweh."
Ang mga tanim na lino at ang mga sebada ay sirang-sira sapagkat may uhay na ang sebada at namumulaklak na ang lino. Ngunit hindi napinsala ang trigo at ang espelta sapagkat huling tumubo ang mga ito. Umalis si Moises at lumabas ng lungsod. Nanalangin siya kay Yahweh at tumigil ang kulog, ang ulan at pagbagsak ng malalaking tipak ng yelo. Nang makita ng Paraon na tumigil na ang ulan at wala nang kulog, nagmamatigas na naman siya. Dahil dito muli siyang nagkasala, pati ang kanyang mga tauhan. Lalo siyang nagmatigas sa pagpigil sa mga Israelita tulad ng sinabi ni Yahweh kay Moises. Alam niyo po ba, yung isang mali at pangalawang pagkakamali is masasabing pagkakamali. Pero pag natatlo, apat, lima, anim, palagay ko po hindi na yun pagkakamali. It's a habit na, no? At yun yung nangyari dito sa Paraon na lagi siyang nag-give up dun sa will niya, and yet ang dali-dali niyang bawiin kung ano yung sinabi niya. And alam niyo po ba, ito yung pinakapangit na ugali ng kahit na sinong tao. Yung hindi niya kayang panindigan yung kanyang sinasabi, and at the same time, ay yung madaling makalimot, no, sa pagkilala kung sino talaga yung manlilikha. Makikita po natin dito, 'di ba, yung pag-amin ng Paraon na ako yung makasalanan, kami yung makasalanan, no? Ito yung pag-amin sa kasalanan na nalulungkot ka lang sa kasalanan mo pero wala yung totoong pagsisisi. Yan. Naalala niyo po ba si Judas? No? Si Judas, nung time na pinagkanulo niya si Jesus, no? Binenta niya si Jesus, no? And dito makikita natin na nandun sa kanya yung matinding kalungkutan. Pero, sabi nga doon may word siyang sinabi na nagsisi, pero hindi yun yung totoong repentance. Kasi kung totoong repentance, lalapit siya sa Panginoong Jesus at hihingi ng tawad. Pero anong ginawa po niya? Siya ay nagpatiwakal. So dito makikita natin, no, na malaki yung pagkakaiba dun sa regret at sa repentance. Kasi pag regret, nalungkot ka lang na ginawa mo yon, pero walang totoong pagsisisi. Pero yung repentance po, sa kabila, sa matapos mo malaman na mali ka, nandun yung kahandaan mo na talikuran yung dati mong ginagawa at harapin yung iyong pagkakasala to the point na handa kang magbago. Sa dami ng pagkakataon na laging nangangako yung Paraon, naniniwala po tayo na si Moises ay hindi naniniwala na totoo na palalayain or paaalisin na sila ng Paraon. And yet, sa kabila nun, ay ginawa pa rin ni Moises yung manalangin at para Ipatigil ng Panginoon yung kanyang salot na ito. So, dito makikita po natin yung discernment. Ano po? Alam po yan ni Moises. Kaya tandaan po natin, matapos nating malaman na mali yung ating ginagawa, kinakailangan na tayo po ay may kahandaang harapin yung ating pagkakasala at talikuran yung ating kasalanan, no? Huwag natin gayahin yung Paraon na kapag nahihirapan, kapag nasusukol, andyan yung pagsisisi na sinasabi, pero pagtalikod, naging okay na ulit ang lahat, back to normal. So, huwag po natin gayahin yon dahil huwag nating hayaan na parusahan tayo ng Panginoon. Same sa pagpaparusa niya sa Paraon, kung saan ay maranasan natin yung hirap. Ano po, napaka-gracious, napaka-loving ng ating Panginoon. Kaya naman, kailangan po na the moment na malaman natin yung ating pagkakasala, dapat tayo ay mag-repent, lumapit, magbalik loob sa Kanya, at magtiwala sa Kanyang kakayanan at kapangyarihan. To God be all the glory. God bless everyone.